Sinaing na tulingan nga ho pala mga kalinggit ang niluto ko din sa boarding house. Tapos may taba nga ho pala yung lahok ay pagkakasarap ho na rin. Bumili nga ho pala mga kalinggit ng isda, rin nga ho pala tulingan. Isang kilo nga ho pala yung binili ko sa halaga nga ho palang one hundred eighty-five pesos. Hati nga ho pala kami din mga kalinggit ng aking katrabaho. Ang luto nga ho pala din mga kalinggit ay sinaing, kaya nga ho pala rin marami mga kalinggit ay baon pa rin ho namin bukas pagpasok nga ho pala sa trabaho. Pagdating ko nga ho pala mga kalinggit din sa boarding house, ay agad ko nga ho palang hinugasan aring isda. Ari naman ho yung mga kalinggit, pinalis ko na yung hasang, kaso nga lang ho hindi na sa inyong bituka. Kaya inalis ko muna nga ho pala isa-isa yung bituka. Pagkatapos ko naman hong mahugasan ng mabuti, hinati ko nga ho pala sa gitna. Tapos nang pagkahati ko nga ho pala sa gitna, akin naman hong pipiratin din sa may asin. Kaya nga ho pala rin mga kalinggit pinirat ko para ho yung lasa ay kapit na kapit ho din sa isda pag naluto. Doon nga ho pala mga kalinggit sa binilhan ko ng isda, binigyan nga ho pala kami ng taba ng baboy at ari nga ho pala pinaka-free. Wala nga ho pala rin bayad at kasama nga ho pala sa pagbili namin ng isda. Ngayon nga lang ho pala mga kalinggit ako makakapagluto ng lalagyan ho ng taba ng baboy aring sinaing na tulingan. Kapag nga ho pala ako'y nagluluto sa Batangas ng ganitong luto sa tulingan, ay hindi nga ho pala kami nakakapaglagay ng taba. Nang mailagay ko na nga ho pala mga kalinggit aring bawang at taba ho ng baboy, sinunod ko naman hong ilagay aring mga isda. Isa-isa ko nga ho pala nilagay din sa kasirola at inayos ko nga ho pala ng mabuti para pag aring naluto ay madali nga ho palang kunin at hindi ho madurog. Pagkatapos nga ho pala mga kalinggit na malagay aring isda din sa kasirola ay maglalagay naman ho tayo ng tubig. Medyo marami nga ho palang tubig yung ilalagay natin diyan. Tapos maglalagay nga ho pala tayo ng mga pampalasa ng paminta at umami. Hindi na nga ho pala ako naglagay dyan ng asin at may asin na nga ho pala yung isda. Naglagay din nga ho pala ko dyan mga kalinggit ng tuyong kalamyas. Dapat nga ho pala mga kalinggit ay nasa ilalim yan. Kaso nga lang ho kanina hindi ko ho makita kaya tinanong ko pa nga ho pala sa kasama ko din sa boarding house. Tapos nalimutan ko din nga ho pala maglagay ng luya kaya nasa ibabaw din nga ho pala yung luya. Iintayin nga lang ho pala natin mga kalinggit may garing sabaw at makalipas nga ho pala ng dalawang oras, arin na nga ho luto na yung ating sinaing na tulingan. Dahil luto na nga ho pala rin mga kalinggit ay pwede na nga ho pala tayong kumain. Tara mga kalinggit, kain ho tayo din eh. Kumuha na kayo dyan ng kain na bahaw at sumabay na ho kayong kumain din eh. Nakakamiss din nga ho pala mga kalinggit ang mag-ulam ng ganitong isda. Kasi nga ho kapag nakakapag-ulam ako ng ganitong isda kapag nga lang ho pala ako'y nasa Batangas. Medyo mura ho kasi doon ang presyo ng isda. Kaysa naman ho dito ay doble presyo yung isda. Masarap nga ho pala mga kalinggit kumain ng kanin ay tutong. Talaga naman ho nagluto pa ho ako ng kanin na may tutong. Tapos lalagyan nyo pa ho ng patis. Tapos kapag nga ho pala kayo kumain ay nakakamay pa ay talaga naman hong mapaparami ang kain nyo. Sino ho sa inyo mga kalinggit ang mahilig kumain ng tutong tapos lalagyan pa ho ng patis, di ba'y pagkakasarap hong kumain?
Bago nga ho pala mga kalinggit, matapos na rin aking vlog, ako naman ho'y i-follow nyo at i-share. At wag ho kayo magsasawang manood ng aking vlog. Ay paano ho, hanggang dito na lang yung aking vlog. Salamat ho sa inyong panunood. Bukas huli, bye-bye!